Ayun pala eh. Ah, dito natulog si Dex nung ano, ne. Oh, may ano pa ng laway, Dex, oh. Ha? May mapa. Hmm. Oh, ayan, ito ay hanggang mamayang gabi na siguro. Bago ako umakyat sa taas, mayroon siyang mga tatlong oras, ano. Ayan na mga ka-farmer, yan isang magandang buhay. Tingnan nyo naman ang araw na andito na sa aking kaliwa. Ibig sabihin hapon na dahil pumunta ako ng kami pala ni Bebe. Ah, sinadya namin yung aming sunod na itatanim na palay S L nineteen. Yun po ang aking nakalap. <laughs> Pero hybrid pa rin po yun. Parehas lang naman daw, medyo mataas nga lang. Hindi ko alam na medyo mataas pala. So kung alam kong medyo mataas, baka nagpahanap ako ng five three four. Pero ganun pa man, naandyan na yan at uh, ano, eh abutin pa naman ng tag uh, araw yan mga ka-farmer. So hopefully ay uh, makalusot. Ayan. Pero tayo naman ay kauwi lang namin, Talugtug, Nueva Ecija. Same pa din ng aming pinagkuhanan. Si Junjun, wala pang balita kay Junjun?
Baka i-ano na ng Lunes yan.
Lunes na.
Tingin niyo.
Sasagad na ng Lunes. Lugi boss. <laughs> Ayun na oh. Uh, last na to, Nel. Ah, mayroon pang isa. Ayun pa pala eh. Last na tong papaahan. Okay na. Oh, walo na, no? Tapos, yung mahaba, ayun pala. Ayan na, yung ginagawa ni Dex. Yan na lang. Oh, okay na.
Mahaba kompleto na yun.
Mm.
Ano pa?
Yung susunod natin, pag-aralan yung magbarnis. Dahil si Papa Joms ay busy. Oh. Ba, nagbabarnis na pala. Talagang, ayun pala oh. Ay, tapos na rin yung dalawang yan. Ayun pala eh. Ah, dito natulog si Dex nung ano, ne. Oh, may ano pa ng laway, Dex, oh. Ha? May mapa. Hindi ka naman linamok dito, pambira. Na ando sa, ano, hindi niyo man lang dinala doon sa T V room.
Hindi naman nararamdaman yung lamok, no?
Ha?
Hindi naman nararamdaman yung lamok.
Ah. Hindi ka lumipat doon sa T V room. May nakalatag na ano. Kawawa naman, oh. Hanggang alas diyes, walang malay eh. Hanggang alas diyes ng umaga.
Pagkagising, alak pa ulit ang inaano.
<laughs> Kaya ka pinangalanan ng Alfonso. Alfonso Salamputan.
Ay. Tapos upuan. Kung walo, eight, uh, eight times four, thirty-two pieces pala, ne? Mabigat-bigat.
Paring
thirty-two times three. Aba.
Pinambulara ka partner ako na.
Kani? Sino? Alin? Panalo tayo sa ani. <laughs> Panalo tayo sa ani. Ganda. Nakatama.
Ano gano'n ka partner? El?
Galing kaya po na po.
Ay kayo? Luko rin.
Pa. Yan yung banda kayo.
Mga panimbularit man yung buti na eh.
Walang pala. Oh. one, two, three, four.
Kaya pa, ako pa ulit.
Ho, full court? Ha?
Tapos siya.
Ah.
Eighty nine hundred.
Saan?
Pagkano siya?
Diyan sa grotto ko.
Putustan. nine hundred.
Ah.
Ba?
Okay, nine hundred.
Napunta na naman sa inom.
Hindi ko eh.
Ah. <laughs>
Paspas.
Ayos pala eh.
Isang game lang ko.
Kalaban niya taga-groto.
Ito nga game nine hundred din kayo.
Ah.
Pusta?
Apo.
Gagawa niya pa Felipe, di ba?
Ay, ito, tatluan.
Apo.
Ayun.
Wala tayong manager ni na.
Yung man yan, oh.
Ah, tingnan pala natin mga ka-farmer. Ayan, nagbibilad pala si Nikki ng pitong. Actually, pinagbilad ko lang po si Mark. Kasi bibigyan ko po siya. May ari po ng lupa. Kasi ayoko naman bigyan siya ng binili ko lang ano. Kaya syempre kailangan ibigay natin yung sariwang ani talaga, yung bagong ani. Kaya nagpatabi po ako ng pitong piraso. At yung iba naman ay ah, pangkain namin. Titikman ko lang yung ano. Ito daw pong twenty ninety-six ay ah, parang one six zero na bigas. Ito daw po yung ginagawang one six zero, yung twenty ninety-six. Malambot daw ito mga ka-farmer. Ayan o. Oh. Ay si Nikki nag uh, babantay. Oh. F B F B, di ba? Oh, ayan mga ka-farmer, manipis yan. So ito na yon. Medyo may green ang kaunti, pero wala na tayong magagawa dyan eh. Kailangan ng harvestin dahil nagpapapasok na po ng tubig yung ating mga tropa.
Ayan, kailangan pa atang isang pira, ilang isang ano nito ah. Kailangan maibilad natin ng maayos. Ayan oh, tingnan nyo, may mga alanganin. Pero sana sa susunod na ani, sabi ko nga kay Tatay Bong, total sila naman po mag-aararo. Eh, maararo na kasi kung mauna tayo ng isang linggo, much better. Kasi baka maiwan na naman tayo. Hmm, medyo ano na, pwede na. Manipis naman eh. Uminit ba dito, Nick? Okay naman yung init? Ha?
Tanghali na.
Hmm, kasi sa Nueva Ecija. Di, latag na lang uli bukas, ano?
Ah.
Para kay Mark to eh. Yung may-ari ng lupa.
Meron pa malambot eh.
Oo, hindi, maganda matuyo-tuyo, oh.
Ano na bukas?
Bilad natin ang isa pa para ano. Eto kay Ate Mary, may, may sabog na daw ito.
Eh, sabog na yun kuya.
Maganda yung ginawa niya sa dayami, hindi niya ata sinunog, no?
Sinunog to kuya.
Ha?
Sinunog.
Pero mas maganda, mas maganda talaga daw pinabubulok. Kaya lang yun nga, mahirap.
Ah.
Kasi fertilizer din yan.
Tinabunan ulit kahapon ng ano yun eh.
Nang,
Raro natin ah.
tapos nagsabog na siya ng ano?
Yung Merkules.
Ito ata ang may sabog na.
Lahat yan.
Dry ano, dry seeding sila.
Lahat na to kuya, meron.
Meron na.
Ah.
Ano yan, papatubuin mo muna tapos
Babasahin yan yan. Ay, patutuin ulit.
patutubigan. Ibang klaseng pamamaraan ano.
Para dito lang sa ano yan eh, baliti. Sabog na ano kuya.
Ganyan din.
Tuyo.
Sabog tuyo.
Oh.
Galing, no? Ang tanong, ang damo.
Diba? Yun lang. <laughs>
Mabilis, ano?
Mm. Ay, dyan, sa baba dyan, nagpaano na kanina eh. Ganyan din, roto. Tuyo.
Hmm. Pwede. So ito hanggang bukas, pabilad natin para tuyong-tuyo po mga ka-farmer at uh,
Hanggang bukas siguro.
maano natin yan. Medyo hindi din nga uminit. Galing kami ng Nueva Ecija nga kanina. Medyo ano, sabi ko nga bebe, umambon pa nga doon sa may daan eh. Na ano pa ng ambon eh. Grabe mangga natin, no. Bulaklak pa yan mga ka-farmer. Hintayin niyo, mayroon pa pong susunod na bulaklak yan. Ano yan, oh. Tingnan niyo, ayan, oh, may mga bulaklak pa, oh. May lala, ayun, oh, sa taas, may bulaklak pa. Sabi ko sa inyo eh, malupit itong manggang ito. Ah. Oh, ayun, oh, may bulaklak pa, oh. Matinit yan. <laughs> Alam niyang marami nakaabang sa kanya, kaya marami siya magbunga. Hmm. Pa ako nakakabisita sa ating uh, kalapate.
Di pala gaanong uminit, ano?
Hindi, kung kaninang umaga, makulimlim.
Ay, bukas pa mabilad pa yan ng isang ano.
Hindi na ito yung masyado.
Hindi.
Di, di pa ni, ni paniniki.
Di pa, sayang din yung init eh.
Napanood data ni Noel Yabut.
Oh, ayan, may mga bisita po tayo from Vancouver, Canada. Ayan.
Welcome po, Kuya.
Galing po fresh na fresh from El Nido, Palawan. Ayan.
Yeah, we came back
<laughs>
Si Ate Jo.
yesterday.
Ang mura daw doon, sabi nila. Murang-mura ang bilihin. <laughs>
Ate Jo, today it's your birthday. Happy birthday, Ate Jo!
Yeah. Happy birthday.
<laughs> My sister, one of my sister in Vancouver.
Yeah.
Ayan.
Birthday niya ngayon. Hello, Marivic!
Ah, Marivic, eh, i
<laughs> Nakarating din kami kay
Ayan,
i, i
Ka-Farmers.
may order po sila ng lechon sa Monday.
makwa, i Bobby.
Yes, yes.
Yeah.
We pick.
Hi, Bobby. <laughs>
Hi, Bobby! <laughs> We're watching.
Kumusta? <laughs>
<laughs> Thank you, thank you.
O yung ano, yung anak niyo po na nasa ano.
Si Camille. Hi, Camille.
Camille Cortez.
Eto, naka-order na ng lechon kay Ka-Farmer. Ah, Mirella.
Ayan.
Hi!
Matitikman nyo rin ang lechon ni Ka-Farmer.
At last, nakarating dito.
Yan, thank you po, thank you.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you po.
Thank you, thank you.
Ayan, mga ka-farmer, maraming salamat. Uh, Kuya Mario Fernandez and family. Ayan, thank you, thank you. May order silang lechon. Uh, thank you po at nasama kami sa ano ninyo, bakasyon na maikli. Ayan. Monday. Oh, wala kami. Welcome to C D O na. <laughs> Ano na?
Kailangan ng lamesa.
Ano na?
Andala sa murang alo. Bang kaya nila lamesa. Ladin dang pika lingkat.
Oh, yan. Iba-ibang ano yan, iba-ibang. Ayan oh, mga ka-farmer, yung hindi nyo pa mo napapanood, meron kami nadaanan na nagga-grafting ng ah, uh, kaninong ano yan, kay Rambo ata. Distract na naman ako. Nagga-grafting ng bougainvilleas. Ayan, iba-ibang ano. Galing pala yan. Kukuha ng, meron ba tayong makik, ano, na mga mapuputol na, ano, makukuhanan? Na ganyan? Yung malalaking tangkay?
Wala no. Dati si Kongkong may sinasabing pwedeng makuhanan eh, no? Yung malalaki ah. Tapos pwede mo palang dugtungan yun ng nela, iba-ibang oh, iba-ibang kulay, kulay ng bulaklak. Ang galing ano? Hmm. Nadaanan namin doon sa Guimba. Ah, ano? Naggagawa uh, sila ng ganyan. Iba-ibang kulay sa isang puno. Tapos may yung giant bonsai silang tinatawag. Ang ganda. Tapos tinuro nung ano, hindi madamot. Tinuro nung gumagawa kung paano gawin. Hmm. Yan, oh. Ah, si Jomar tumulong kay ano. Nag-ano na sila ng palay. Nagtabi na. Ang putol niyan dito lang. Naka-extend ba ng ilang ano? two inches lang ata, no? one inch. Laki-laki din. Tapos papatubig tayo mamaya para ano. Oh. May pumasok naman. Oh. Kasi mabilis din pong uh, ano, kailangan tuloy-tuloy lang para mataas ang pondo ng tubig natin. Ma-maintain lang po na natin yung ganito. Pero yun nga, nababawasan po. Siguro mga tatlong araw, isang dangka lang nawawala. So mas maganda na yung kahit paapat-apat na oras, sumusundot tayo. So every other day, four hours. So four hours naman after two days. So nami-maintain po kahit papano yung ano, yung lalim ng tubig. Maganda, masaya po ang mga isda. Kung napapansin nyo, mas uh, green ang kulay ng tubig ngayon dahil tayo po ay naglagay ng dalawang kilong Ato V dito. Ayan, dalawang kilo po ang aking ilinagay na mag boost up at mag-fertilize po ng uh, tubig para mas marami pong ma, ma ma-create na algae. Pero mararamdaman natin yan after siguro a week pa. Mas mag ano po, may enhance pa yung kulay ng tubig niyan. Mas green, uh, mas maganda po pag green kasi ibig sabihin marami pong natural food yung tubig niya na yung tilapia kahit gumaganyan-ganyan lang, meron silang parang suklay at pangsala ng lumot. Uh, kumakain na po sila doon. Doon pa lang kumakain na po sila. Nakakakain na, kumbaga. Hindi na kailangang mag uh, ano pa ng ano, meron na silang nakakain. Pero syempre, yan, yung mga kumakapit po diyan sa kangkong, eh ano, mga gilid-gilid diyan, lulumot.
Pagkain po nila yon. Lumalaki naman. <laughs> Hindi lang simbilis. Pero masarap po din yan mga farmer. Hindi yan maglalasang gilik. Naglalasang gilik dahil sa water quality. Pero lalo na't kung may Atovi, mas masarap ang isda. Garantisado yan. Bah, nagano pa pala si Dexter oh. Nagtistis pa. Oh. Tistis pa si Dex. Sana ay uh, magtagumpay tayo. Malaki-laki din po ang ginastos kahit sabihin mo kami ang gumawa. Siyempre yung labor plus yung materials natin. Siyempre yung mga ginamit din na sanding sealer. Oh, marami-rami din po yun. Plus, siyempre yung palochina. Medyo may presyo din ha. Siguro nakaubos po ako ng mga sixty thousand. Palochina lang. Maka sixty thousand din siguro. Kasi nakailang balik po ako eh. Hmm. Pwera pa yung sa loft. Yung sa loft, hindi ko pa po nabibilang yon. Mas malaki din po ang ginastos sa loft. Yan, palochina. Pero yun dito, ang tansya ko, mga fifty, ganon. Lapit na matapos. Konti na lang, tatlong uh, upuan na lang. At uh, dalawang lamesa. <laughs> Buo na. Puspusan na ang pagkukulay. Pero halos nakulayan na rin naman pala ni Joms eh. Ano, ayun na lang pong mahaba. Oh. Halos natapos na rin pala ni Joms. Mahabang lamesa natin, oh. Oh. Ang upuan lang, marami-rami talaga. Dahil kung siyam yan, eighteen. eighteen ang upuan. Walo. Ah, walo lang. Kasi sais lang.
Kulang pa sa bilad to, Papa. Ano po? Kulang pa daw. Di kasi umiinit po ng maganda pala. Ayan oh, may tubig na tayo. Pwede na tayo magpatubig ng ano, pero ewan ko lang kung nagsunog na si ah uh, Allen. Ayan, ah uh, sunog na rin po siya ng ano. Maganda sana ngayon, kala lang mahirap daw po mag-araro pagka ano, pagka marami pong matitirang ano. Pero although yung uling naman ng yan, yung abo niya, ay ano din po yan, mapaganda din naman ang lupa. Grass cutter pala ginagamit din nila, oh. Gamitin po ang grass cutter ah, sa akala nyo ah, sa palay. Ginagamit na ang grass cutter ngayon. Update sa mangga, may manibalang na. Malapit na po tayo makatikim ng manibalang. Mga ilang araw pa ay mga nauna, may manibalang na. Hindi talaga sabay po ang mga nagtatanim. Ito, okay na, napagsasabay-sabay na simula doon. Pero doon naman sa taas ay nagbubunga pa lang yung palay. So ang ani niyan ay March, April. Kalag kalagitnaan naman ng palay naman dito. Hindi po nagsabay. Ayan na, tapos na mga farmer ang trabaho at nagpapatubig tayo. Sana pumasok na ang kalapati para mamaya sisilipin natin. So ayan, malinis na po yung gilid. Nilinis na ni Marvin yan. Sipag si Marvin eh. Checkin natin ang diesel dahil uh, pwede pa. Pasa natin. Kahapon, bumira ako ng patubig. Sabi ko, bakit ang hina? Yung pala, sabi ko, naku, wala palang tubig kako sa irrigation. So ayan, ito ay hanggang mamayang gabi na siguro. Bago ako umakyat sa taas, mayroon siyang mga tatlong oras, ano? Pwede na.
Patubig daw si Nelnel kanina. Ayan o, yung mga ano-ano na nga to, mga patak-patak po yan. Hmm. Pwede na. Tapos ayan, maraming salamat sa mga nag-congratulate sa ating uh, palay. Ako po'y masaya at nagpapasalamat uh, sa Panginoon. Siyempre, unang-una dahil uh, kahit papano uh, yung uh, hybrid natin na palay ay hindi naman po nabokya, ano? Naging maganda po ang ani. At pangalawa, siyempre kay Tatay Bong sa naging mapasensya sa akin dahil uh, siyempre iba po yung program nun. Pero ayun, sinunod niya pa rin naman po at uh, pinagbigyan niya ako, no. So hopefully ay magtuloy-tuloy kami dahil uh, siyempre kung ganyan na rin naman po ang ani, bakit pa bakit pa tayo babalik sa in inbreed, sabi ko nga. So ayun, lalo na ngayon tag-init pa, mag-hybrid ulit kami. Actually nga, kinuha ko po yung ano, yung binhi kanina. At yun lang, sinuri ko kahapon, hindi kami nakapagpasuwi gaano pala. Yung loob, maluwag pa masyado, kaya nagdagdag po ako ng binhi na isasabog. At hopefully ay <clears throat> mag-click naman itong susunod namin dahil yun nga, lagi naman po tayong experimental. <laughs> At meron pa tayong ibang i-input pong ilala, uh, may input pa akong ipapagawa kay Tatay Bong at uh, sana pumayag naman siya. Sinabi ko naman po kay uh, sa kanyang anak na may extra pay naman yon ipapagawa ko kasi medyo matrabaho po. Pero yun nga, sana mag uh, umubra, ano. Ayan. Tapos, kumusta na ba tong saging natin? Malapit-lapit na. Medyo may laman na ito ah. Ah, mayroon pang mga ano, tagal-tagal pa. Mayroon pang mga tangkay pagka may mga ano pa po yan, may pusod niya. Eh, wala pa yan. Mga one month pa siguro yan. Hmm, one month. Pwede na. Uy, nako. <laughs> So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Bukas ay silip tayo sa palengke dahil kukuha ko ng mga hasang ng isda. Maaga, ay kaya lang pala, oo, oo, titingnan natin kung kaya ko pang uh, umano sa palengke. Mga eight o'clock na tayo makakapunta. So ayun po, pero titingnan pa rin natin. At may lechon pala tayo bukas. So isa pa yan sa ating titingnan din. So ayan, maraming salamat at magandang magandang buhay.